So mga idol, uh, nung na-vlog natin ito mga idol, marami yung uh, nag-message sa atin na humingi ng uh, feedback ukol sa nabili nating uh, vibrator machine, ano po, tile vibrator po ito. So maraming uh, nanghihingi po ng uh, feedback, ano po. So uh, yung masasabi ko mga idol, uh, po sa uh, bagong uh, laruan natin, ano po, itong uh, vibrator machine po na ito ay uh, uh, highly recommended po ito para sa kasamahan nating mga direct installer o yung mga hindi na kinokompak muna yung tiles bago kabit sa mga rekta po. Highly recommended po ito. Napakagandang uh, gamitin. Yan o. So uh, i-video natin mga idol kung uh, paano namin ginagamit po ito, no. So ito yung uh, tile ba vibrator, ano mga idol. So may suction din po ito. Subukan natin yung uh, suction niya, ano po. Yan, nandito sa iba, sa ilalim yung pinaka-lock ng suction dito ka kuya. Yan. So pag uh, nilock na natin ganyan, hindi na natin matatanggal, ano mga idol. So suction po ng uh, pwede po ito sa salamin. Then kung may mga bubuhating tiles na halimbawa tatanggalin, pwede pong gamitin to. Yan. Oh. Pag tatanggalin, kalabitin mo lang to. Yan, tanggal na. Then ito yung adjustment ng uh, vibrator niya, no, mga idol. So number six, pwedeng pataasan yan hanggang maximum po nito ay twelve. Yan o, malakas na malakas na po ito yung vibration niya. So one, dito din yung on and off niya mga idol. Ito. Then pag uh, i-vibrate na mga idol o mag-start na, dito, dito kakalabitin. Yan. So uh, dito. Ah! Yan. So masasabi ko mga idol talaga ay perfect fit po ito para sa mga direct installer o yung uh, rektang nagkakabit po ng uh, mga tiles, ano, katulad po ng sa amin. Napakalaking pakinabang po. So eto mga idol, yung uh, paraan ng uh, pagkabit namin ng uh, tiles, ano po. So hindi na namin kailangan i-compact muna yung tiles bago namin ikabit, ano po. So panoorin niyo po yung uh, video. So, so yung paraan po na ganito mga idol, uh, mula nung uh, magsimula pa ako, uh, uh, year two thousand sa construction, yan na po yung uh, paraan na uh, sinusunod namin sa tiles installation. Dry pack na medyo basa, ilapit mo nga kuya, ilapit mo yung video. Ganito yung uh, kabasa yung uh, ano namin, no. Uh, mas basa po ito sa karaniwang dry pack yung ginagamit namin.
Okay. Kaya ayaw gamitin ng iba mga idol yung uh, mas basang uh, dry pack ano po. Uh, mahirap po kasing i-compact ano pag uh, masyadong uh, basa yung uh, dry pack, dry pack, dry pack nila. So sa amin mga idol, dahil uh, direct installation yung ginagawa namin, uh, mas mainam kung medyo basa yung uh, halo ano po. Yan. So itong halo, video mo dito. Itong halo, nakapantay lang siya sa tiles mga idol or nakaangat pa siya ng konti. Sige, video. So ito na yung uh, tiles mga idol. May ano na po ito. May uh, grout na po or uh, palaman sa ilalim ano po. Hindi lang natin na videohan kanina pa. So i-direkta na natin ito mga idol. Ito ko kapasit ko yan. Yun mga idol, so katulad ng sinabi ko kanina, medyo basa talaga yung ano namin, yung uh, dry pack namin ano. So pag uh, inano yan, uh, kinumpak, lumalabas yung ibang katas niya maliban doon sa palaman na linagay namin ano po. Yan ano. Isa pa mga idol, i-video pa natin yung isa, hindi natin na i-video kanina na may ano, uh, hindi natin na ipakita na may uh, palaman ito. So isa pa. Ayan mga idol, video mo dito sa baba. Ayan. Halos nakapantay lang siya dito yung uh, halo pag uh, direct installation mga idol. Or mas mataas pa yung halo yung uh, ginagawa ko. Para pag kinumpak, uh, sasabay yung uh, pagbaba ng uh, uh, ating mortar doon sa uh, tiles na. Yan, direct installation po ito. Uh, may video na ako dito mga idol na may uh, two hundred K views na. So eto mga idol yung uh, sa tiles ano po. So lahat po ng part nito uh, sa likod ay napairan po ng uh, adhesive cement ano po. So wala pong portion na hindi nalagyan. So dapat mga idol pag naglagay ng palaman ay ganito.
Buong buo.
Mamaya na. Yan, one.
Okay. So, bukod sa binabaran muna namin tong flooring mga idol, bago kami nag-install. So, halos half day po ito na pinababaran ko yung flooring bago ako nag-install dito. Ano po? Ay mahalaga din yung uh, sa grout natin. So, dapat bago natin lagay yung pinakamortar, kahit ano pang gamitin natin dyan mga idol, yung, uh, yung wet pack o dry pack, mahalaga magkaroon muna ng grouting. So, yung grout namin dito mga idol ay purong semento lang naman po ito. Ayan. So, pwede na pong uh, lagyan ito ng mortar. Palingay. Puro bandera ba nalay? Ay, rablatan. Ayan. Sa room two po ito. Ito po yung tiles niya. So, napakalakas yung ulan. Is, stranded na po kami dito.